Magandang araw mga ka-Chronicles. Matagal-tagal din tayong nawala, pero heto na muli tayo, handang maghatid ng mga kwentong kilabot at misteryo. Simula ngayon, balik na tayo sa ating regular na schedule ng pag-upload tuwing Lunes at Biyernes. Kaya siguraduhin niyong naka-follow at nakasubscribe kayo para hindi mapag-iwanan sa ating mga bagong kwentong katatakutan. At para sa ating pagbabalik, isang espesyal na kwento ang ating ihahatid sa inyo ngayong gabi. Kwentong Diwata. Hindi lang ito basta alamat o sabi-sabi. May mga taong nagpatunay na minsan sa kanilang buhay, may nakasalamuha silang hindi pangkaraniwang nilalang. Ngunit hindi lahat ng engkwentro sa mga diwata ay mapayapa. May ilan na humantong sa takot, sumpa, at pagkawala. Ihanda na ang inyong sarili dahil mas madilim, mas nakakapanindig balahibo, at mas kapanapanabik ang mga kwentong ihahatid natin sa inyo. Hindi lahat ng diwata ay mabait at hindi lahat ng tao ay makatao. Sa pagitan ng dalawang mundo, may isang lihim na pilit na ibinabaon sa limot. Ngunit may mga bagay na kailanman ay hindi maaaring takasan. Mga ka-Chronicles, naniniwala ba kayo sa diwata? Ang matatandang alamat ay nagsasabing sila ang tagapangalaga ng kalikasan, mga nilalang na hindi natin nakikita ngunit may kapangyarihang higit sa ating imahinasyon. Ngunit paano kung isang araw, ang isang diwata ay lumapit sa tao? Hindi upang magbigay ng biyaya, kundi upang magbilin ng isang lihim na hindi dapat malaman ng iba. Ang kwentong ito ay mula kay Jaime de la Cruz, isang lalaking minsan nang nakatagpo ng isang diwatang hindi humingi ng tulong, kundi nag-iwan ng babala. Handa na ba kayong marinig ang kwento? Mag-ingat kayo, dahil may mga habilin na hindi maaaring balewalain. Si Jaime ay isang bagong guro sa isang maliit na paaralan sa bayan ng San Isidro, Laguna. Malayo ito sa syudad, napapalibutan ng kagubatan at isang lawa na sinasabing pinagkukutaan ng mga engkanto. Basta, huwag kang lalapit sa lawa pagsapit ng dilim. Babala ng matandang punong guro noong unang araw niya. Bakit po? Tanong ni Jaime. May isang diwata roon. Matagal na siyang nawawala. Pero minsan, bumabalik siya.
Hindi pinansin ni Jaime ang babala. Para sa kanya, katang-isip lang ito ng matatanda upang takutin ang mga bata. Ngunit hindi niya alam, may naghihintay sa kanya sa lawa. Isang nilalang na matagal nang hindi lumalabas. Isang gabi, matapos ang mahabang araw ng pagtuturo, naisipan ni Jaime na maglakad-lakad malapit sa lawa. Ang tubig nito ay napakalinaw, parang salamin na nagbabalik ng kanyang refleksyon. Napansin niyang may isang babaeng nakaupo sa isang malaking bato sa gitna ng lawa. Mahaba ang kanyang buhok, puting-puti ang suot na damit, at tila hindi lumulubog ang kanyang paa sa tubig. "Magandang gabi po," bati ni Jaime, ngunit hindi siya pinansin ng babae. Nang muli siyang magsalita, dahan-dahang lumingon ang babae. Nanlaki ang mata ni Jaime. Ang kanyang mukha ay sakdal ganda. Ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot. "Tinutupad mo ang huling habilin ko," bulong ng diwata. "Hindi mo pa ako kilala, pero matagal na kitang hinihintay." Nanginig si Jaime. Paano niya malalaman ang tungkol sa isang diwata na hindi niya naman hinahanap? Unti-unting lumapit ang diwata sa kanya. Sa bawat hakbang nito, hindi lumalagapak ang kanyang mga paa sa tubig. "Makinig ka, Jaime. Isang araw, may darating na tao sa iyong buhay at may ipapamana siya sa iyo. Ngunit huwag mong tatanggapin. Hindi ito para sa iyo." "Ano pong ibig ninyong sabihin?" Tanong ni Jaime. Nanginginig ang boses. "Ang sumpa ng aking dugo ay hindi mo dapat dalhin," sagot ng diwata. "Ngunit sa sandaling tanggapin mo ito, hindi ka na makakatakas." Bago pa siya makapagtanong muli, biglang nawala ang diwata. Parang usok na naglaho sa hangin. Hindi niya alam kung panaginip lang ba iyon, ngunit isang lumang pulseras ang naiwan sa bato kung saan siya nakaupo. Kinabukasan, ikinuwento ni Jaime ang nangyari sa punong guro. Nagbago ang ekspresyon ng matanda. Takot, pangamba, pagtataka. "May iniwan ba siya sa iyo?" Tanong nito. "Opo, isang pulseras." Nanlaki ang mata ng punong guro.
Jaime, alam mo bang may isang batang babaeng nalunod sa lawa mahigit limampung taon na ang nakalipas? Sinasabing siya ang diwata ngayon. Pero bago siya namatay, may iniwan siyang pulseras sa kanyang pinakamamahal na guro. At ang gurong iyon ay ang lolo mo. Nanginig si Jaime. Hindi niya kailanman nakilala ang kanyang lolo, ngunit isang lihim pala ang bumabalot sa kanilang pamilya. At ngayon, siya ang may dala ng sumpa. Simula noon, hindi na mapanatag si Jaime. Tuwing malapit siya sa tubig, nakikita niya ang refleksyon ng diwata sa kanyang anino. Tuwing mahimbing siyang natutulog, may isang malamig na kamay na humahawak sa kanyang noo. At tuwing may daraang hangin sa kanyang silid, may naririnig siyang isang boses na bumubulong. Huwag mong tatanggapin ang pamana, o ikaw ang susunod na mawawala. Ngunit paano mo tatakasan ang isang sumpang matagal nang isinulat ng kapalaran? At paano mo iiwan ang isang habilin na kailanman ay hindi mo hiniling na tanggapin? Sa gitna ng isang masukal na kagubatan, sa dulo ng isang puting ilog, may isang nilalang na hindi dapat gambalain. Mga ka-Chronicles, naniniwala ba kayo sa mga diwata? Sabi ng matatanda, sila ang mga tagapangalaga ng kalikasan, mga nilalang na hindi natin nakikita ngunit nararamdaman. May mababait, may mapanlinlang, at may mga hindi dapat lapitan. Mga diwata na nagkukubli sa dilim, naghihintay ng isang maling hakbang upang kunin ang isang buhay. Ang kwentong ito ay mula kay Elisa, isang dalagang taga-bukid na minsan nang nakatagpo ng isang diwatang hindi niya inakalang totoo. Sa isang ilog na sinasabing sagrado, isang nilalang ang nagpakita sa kanya. Maganda, mahiwaga, ngunit may itinatagong lagim. Handa ka na bang makinig? Mag-ingat ka at huwag kang lalapit sa tubig. Sa isang maliit na baryo sa Quezon Province, may isang ilog na kilala sa kakaibang kulay nito. Hindi ito asul o berde tulad ng ibang ilog, kundi maputi. Sabi ng matatanda, may mga espiritu raw na naninirahan sa ilalim nito. Walang lumalangoy, walang nanghuhuli ng isda, at walang naglalakas loob na lumapit pagsapit ng takip silim.
May diwata raw na nakatira ron, sabi ng lola ni Elisa habang sila'y kumakain ng hapunan. Kapag tinawag ka niya, huwag kang lilingon. Huwag kang lalapit dahil hindi ka na makakabalik. Pero si Elisa, isang dalagang palasubas, ay hindi naniniwala sa mga kwento ng matatanda. Lola, baka naman dahil lang yun sa ilog natin, kaya puti ang kulay. Natatawang sagot niya. Tingnan mo nga ang panahon ngayon, modern na. Wala nang mga engkanto o diwata. Hindi siya sinagot ng kanyang lola, pero ang mukha nito ay puno ng babala. Isang hapon, habang papunta sa bukid, nadaanan ni Elisa at ng kanyang mga kaibigan ang puting ilog. Ang linaw pala ng tubig, sabi ng isa sa kanila. Oo nga, ang ganda. Bakit nga ba bawal maligo rito? Dagdag ng isa pa. Biglang lumapit ang isang matandang nakatira malapit sa ilog. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Huwag kayong lalapit riyan, babala niya. Kapag may tumawag sa inyo, huwag kayong sasagot. Kahit anong marinig nyo, huwag kayong papasok sa tubig. Napailing si Elisa. Napaka-superstitious naman nila, bulong niya sa sarili. Ngunit hindi niya alam, iyon na ang huling babalang matatanggap niya. Dumaan ang mga araw, at isang gabi, napansin ni Elisa na parang may tumatawag sa kanya sa labas ng bahay nila. Elisa. Mahinang bulong lang, ngunit malinaw na malinaw. Pagtapat niya sa bintana, nakita niyang may isang babaeng nakatayo malapit sa ilog. Mahaba ang buhok, nakaputing damit, at hindi gumagalaw. Sino yon? Tanong ni Elisa sa sarili. Lumabas siya ng bahay at lumapit sa ilog. Dahan-dahang naglakad palapit sa babae. Elisa. Muli niyang narinig ang tawag. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, parang hinihigop siya papalapit. Nang makalapit siya, nakita niyang ang babae ay nakalutang sa tubig. Walang anino. At walang paa. Napalunok siya. Gusto niyang tumakbo, pero hindi siya makagalaw. Sino ka? Tanong niya. Dahan-dahang lumapit ang diwata, ang mukha nito'y malaanghel. Pero ang mga mata ay itim na itim. Sumama ka sa akin, bulong nito. At bago pa man makatakbo si Elisa, biglang lumabas ang kamay ng diwata mula sa tubig at hinawakan ang kanyang paa. Napahiyaw siya sa takot.
Sa isang iglap, isang matanda ang sumulpot mula sa gubat. Hawak ang isang bote ng langis at isang walis tingting. "Bitiwan mo siya!" sigaw ng matanda. Binuhusan ng matanda ang ilog ng langis at biglang napaatras ang diwata. Napasigaw ito ng isang nakabibinging tinig. Si Elisa, na halos kalahati na ang katawan sa tubig, ay mabilis na hinila pabalik sa pampang. "Huwag kang titingin!" utos ng matanda. At sa isang iglap, nawala ang diwata. Nang magising si Elisa kinabukasan, napansin niyang namamanas ang kanyang paa, ang bahaging hinawakan ng diwata. Lumapit sa kanya ang matanda na sumagip sa kanya. "Sabi ko na, may kukunin na naman ang diwata," bulong nito. "Ikaw ang napili niya." Doon nalaman ni Elisa ang totoong kwento ng Puting Ilog. Isa iyong lumang sagradong lugar ng mga sinaunang tao. Ngunit nasira ito nang ipatayo ang isang komunidad malapit dito. Ang diwata ay tagapagbantay ng ilog. At tuwing makakakita siya ng isang dalagang tulad mo, kukunin niya ito bilang kapalit sa sinirang tahanan niya. Nanginginig si Elisa. Hindi siya makapaniwala. Simula noon, hindi na siya muling bumalik sa ilog. Ngunit minsan, sa kalagitnaan ng gabi, naririnig pa rin niya ang isang tinig na bumubulong mula sa labas ng kanyang bintana. "Elisa, bumalik ka." Naniniwala ka ba sa mga diwata? Mga nilalang na hindi basta-basta nagpapakita, ngunit sa isang iglap, maaari kang kunin at hindi na makabalik. Mga ka-Chronicles, ngayong gabi, isa na namang kwentong puno ng hiwaga, kababalaghan, at isang lihim na hindi dapat mabunyag ang ating matutunghayan. Ang kwentong ito ay mula kay Samuel de la Peña, isang lalaking minsan nang nakasilip sa isang mundo na hindi para sa atin. Sabi ng matatanda, huwag kang basta-basta sisilip sa kakahuyan, lalo na kung may makikita kang kakaibang liwanag. Dahil baka hindi mo na magustuhan ang makikita mo. Handa na ba kayo? Ihanda ang inyong sarili. Dahil may mga mata sa dilim na nagbabantay sa atin.
Lumaki si Samuel sa isang maliit na baryo sa bayan ng Quezon. Sa edad na dalawamput dalawa, lumuwas siya sa Maynila upang maghanap buhay. Ngunit sa paglipas ng taon, napagod siya sa gulo ng syudad. Kaya nang may nag-alok sa kanya ng trabaho bilang isang tagapangalaga ng isang bagong taniman sa probinsya, agad siyang pumayag. Ang trabaho ay simple: bantayan ang lupa, tiyakin na walang magnanakaw ng tanim, at siguraduhin na walang gumagala sa lugar pagsapit ng gabi. Ngunit may isang bagay na hindi sinabi sa kanya ng may-ari ng lupa. Huwag kang papasok sa dulo ng kakahuyan, babala ng isang matandang magsasaka. Bakit po? Tanong ni Samuel. Dahil may nakatira roon na hindi natin kauri. Hindi niya ito pinansin. Isang matandang alamat lang, naisip niya. Ngunit hindi niya alam. May nag-aabang sa kanya sa loob ng gubat. Isang gabi, habang nag-iikot siya sa palibot ng taniman, napansin ni Samuel ang isang kakaibang liwanag sa dulo ng kakahuyan. Hindi ito ilaw ng tao. Hindi ito apoy. Para itong kumikinang na alon sa ere, sumasayaw sa pagitan ng mga puno. Ano kaya iyon? Bulong niya sa sarili. Sa halip na lumayo, lumapit siya. At nang dumungaw siya sa pagitan ng mga sanga, nakita niya ang hindi dapat makita. Sa loob ng kakahuyan, may isang malawak na parang. Hindi ito ordinaryong lupa, kundi isang kakaibang mundo na hindi niya kailanman inakalang umiiral. Sa gitna nito, may isang dambuhalang puno na kumikinang na parang ginto. Sa ilalim ng puno, may mga nilalang na sumasayaw. Mga babae at lalaking may mapuputing balat, mahahabang buhok, at hindi pangkaraniwang ganda. Ang kanilang mga galaw ay para bang lumulutang sa hangin, sumasabay sa isang musika na hindi niya marinig, ngunit nararamdaman niya sa kanyang puso. Mga diwata, bulong niya. Ngunit sa sandaling iyon, may isang tumigil sa pagsayaw at tumingin sa kanya. Hindi siya dapat nakita. Ngunit huli na ang lahat. Mula sa gitna ng mga nilalang, may isang babae na lumakad palapit sa kanya. Hindi siya katulad ng iba. Habang ang iba ay kumikinang sa liwanag, siya ay tila nilikha mula sa anino. Mahaba ang kanyang buhok, itim na itim ang kanyang mata, at sa bawat hakbang niya, parang lumulubog ang lupa sa ilalim niya. Bakit ka nandito? Malamig ang tinig ng diwata.
Hindi. Hindi ko sinasadya. Gusto ko lang... Hindi natapos ni Samuel ang sasabihin. Sa isang iglap, lumitaw ang diwata sa harapan niya. Hinawakan siya sa leeg. Kung nakita mo na ang kaharian namin, bulong ng diwata, hindi ka na dapat bumalik sa mundo mo. Pakiramdam ni Samuel ay para siyang nalunod sa malamig na tubig. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makahinga. Sa kanyang harapan, bumukas ang lupa. Sa ilalim nito, may isang kadiliman na hindi kayang ilarawan ng kahit anong salita. Doon siya dadalhin. Huwag! Sigaw niya. Maawa kayo. Ngunit bago siya tuluyang mahulog sa walang hanggang dilim, isang boses ang pumigil sa diwata. Huwag mo siyang kunin. Isang matandang lalaki ang lumitaw sa likod ng diwata. Ang kanyang mukha ay puno ng kulubot, ngunit ang kanyang mga mata ay singtalas ng patalim. Hindi pa niya oras, sabi ng matanda. Ngunit nakita na niya ang ating kaharian, sagot ng diwata. Alam mo ang batas. Nagkaroon ng katahimikan. At pagkatapos ng ilang saglit, binitiwan siya ng diwata. Pero may iniwang babala. Mula ngayon, hindi ka na makakakita ng liwanag. Kung gusto mong mabawi ang iyong paningin, kailangan mong bumalik sa amin bago ang isang buwan. At sa isang iglap, nawala ang lahat. Nagising si Samuel sa tabi ng kakahuyan. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, wala siyang makita. Hindi liwanag ng araw. Hindi anino ng mga puno. Wala. Nagmadali siyang bumalik sa baryo. Humingi siya ng tulong sa mga albularyo, sa mga matatanda, ngunit walang makapagbigay ng lunas. Hanggang sa isang gabi, sa kanyang panaginip, muli niyang narinig ang boses ng diwata. Bumalik ka sa amin, Samuel, at makikita mo ulit ang mundo. May mga kagubatan na hindi dapat pasukin. May mga nilalang na hindi dapat gambalain. Mga ka-Chronicles, naniniwala ba kayo sa mga diwata? Sinasabing sila ay tagapangalaga ng kalikasan. Mga mistikong nilalang na nakatira sa ilalim ng matatandang puno, sa mga ilog na hindi pa naaabot ng tao, at sa mga bundok na hindi pa nalalakaran. Pero hindi lahat ng diwata ay mapagkalinga. May ilan sa kanila na mapanakit, mapaghiganti, at naghahanap ng kapalit.
Ang kwento natin ngayong gabi ay mula kay Richard, isang mountaineer at explorer na hindi naniniwala sa mga alamat. Hanggang sa isang gabi, sa isang gubat sa Sierra Madre, isang diwata ang nagbigay sa kanya ng isang alok. Isang alok na hindi niya maaaring tanggihan. Handa ka na bang makinig? Patayin mo na ang ilaw, magtaklob ng kumot, at ihanda ang sarili mo sa isang kwentong magpapalunok ng laway at magpapabilis ng tibok ng puso mo. Apat silang magkakaibigan. Si Richard, ang leader ng grupo. Si Joel, isang dating sundalo na mahilig sa survival tactics. Si Mara, ang babaeng mahilig sa adventure. At si Dennis, ang pinakamatahimik ngunit pinakamalakas sa kanila. Naghahanap sila ng bagong trail sa Sierra Madre, isang hindi pa ganap na nalalakaran ng iba pang hikers. Wala namang masama kung susubukan natin, sabi ni Joel habang inaayos ang kanyang hiking gear. Kung may makikita tayong bagong trail, tayo ang unang makakapag-document nito. Sagot naman ni Richard. Hindi nila alam, may dahilan kung bakit walang ibang mountaineers na pumapasok sa bahaging iyon ng gubat. Habang papalalim sila sa gubat, napansin nilang unti-unting nag-iiba ang paligid. Mas lumalaki at lumalapad ang mga puno kaysa sa normal. Mas lumalalim ang katahimikan. Wala silang marinig na huni ng ibon o kahit anong tunog ng hayop. Ang hangin ay tila may dalang bulong, mga salitang hindi nila maintindihan. Parang may kakaiba sa lugar na to, sabi ni Mara habang nililingon ang paligid. Biglang narinig nila ang mahina ngunit malinaw na tinig sa hangin. Umalis kayo rito! Nagkatinginan sila. Narinig niyo yon? Tanong ni Dennis, halatang kinakabahan. Baka hangin lang yon, sagot ni Richard, pilit na pinapakalma ang sarili. Pero sa loob-loob niya, may bumabagabag sa kanya. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalakad, napansin ni Mara ang isang kakaibang halaman. Isang pulang bulaklak na kumikinang sa ilalim ng araw. Wow! Ang ganda! Sabi niya habang inilabas ang kanyang kamera. Huwag mong hawakan, biglang sabi ni Joel. Baka may lason yan. Pero hindi siya pinakinggan ni Mara. Pinutol niya ang bulaklak at isinilid sa kanyang bag. Wala silang kamalay-malay na iyon ang hudyat ng kanilang kapahamakan.
Pagsapit ng hating gabi, habang sila ay nagpapahinga sa loob ng kanilang tent, biglang lumamig ang hangin. Si Richard, na dating mahimbing ang tulog, ay biglang nagising nang maramdaman ang malamig na dampi ng hangin sa kanyang balat. Pagdilat niya, napansin niyang wala si Mara sa loob ng tent. "Mara?" Tawag niya. Lumabas siya ng tent at nakita niya si Mara sa gitna ng clearing, nakatayo sa ilalim ng isang napakatandang puno. At doon niya nakita ang isang nilalang na hindi niya inakalang totoo. Isang diwata. Maputi ang balat, may mahabang itim na buhok at may suot na makinang na puting damit. Ngunit ang pinakanakakakilabot? Hindi nito tinatamaan ng anino ang lupa. "Bakit mo kinuha ang aking bulaklak?" Tanong ng diwata kay Mara. "Ano? Hindi ko alam ang sinasabi mo." Sagot ni Mara, nanginginig sa takot. "Ang bulaklak na iyon ay bahagi ng aking mundo. Ibalik mo ito o may kabayarang kapalit." Ngunit bago pa makasagot si Mara, unti-unting lumutang ang kanyang katawan sa ere. "Tulong!" Sigaw ni Mara, pero wala siyang boses na lumalabas. Biglang lumabas sina Joel at Dennis sa tent. "Richard! Ano to?" Sigaw ni Dennis, nakahawak na sa kanyang itak. Ngunit bago sila makalapit, isang hangin na tila may matalim na kuko ang tumama sa kanila, dahilan para sila'y mapaatras. "Hindi kayo makakatakas," bulong ng diwata. "Kailangan kong makuha ang kapalit." Kinabukasan, natagpuan nina Richard, Joel, at Dennis ang kanilang sarili sa labas ng kagubatan, tila nawala ang isang bahagi ng kanilang alaala. Ngunit ang isang bagay ay malinaw. Wala na si Mara. Sa mga lokal, ang sino mang mawala sa kagubatang iyon ay hindi na muling nakikita. Hanggang ngayon, may mga mountaineers at hikers na nawawala sa lugar na iyon. At sinasabing may isang babaeng naririnig na humihingi ng saklolo mula sa loob ng gubat. Pero walang sino man ang nangangahas na bumalik upang hanapin siya. Mga ka-Chronicles, isang paalala. Hindi lahat ng maganda ay dapat kunin. Hindi lahat ng hindi natin nakikita ay wala. Dahil may mga nilalang na mas matagal nang nabubuhay kaysa sa atin. At minsan, hindi natin dapat silang gambalain.